Hello po mga kaadyaw. So for today's vlog po ay punta po kami sa sementeryo. Dadalawin po namin si Jojo. Tara, samahan niyo po kami. At yan po si Dustin po at saka po si Gio ay dadaanan ko po sa Ingas. At nandun po sila ngayon. Sasama ko po sa sementeryo. Pati po si Dayan kasama ko din po. At yan po si Dayan nakabihis na. Mamaya po ipaalis na din po yan, gabi. Yan po, narito na po kami sa Ingas. Kami pinaglalakad ni Dayan papunta po doon sa bahay ng kapatid ni Jojo. At pupuntahan po namin dalawang bata. Si Palawan. Nandun pala si ano ah. Si Shan Shan. At dito na po si Dustin. Punta tayo sa Papa. Habibi, sasama ka?
Bate.
Sabi, saan nagtawag? Ay, bakit ako? Sabi ko, parang walang buhok dun ah. Aba, ay, bakit ka? Ganda nga pala eh. Ganun nga pala lagi kung ang paggupit mo. Punta po kami sa sementeryo, dadalawin po namin yung papa ni Gio at saka ni Dustin. Ay, ito, ito. Punta natin si Papa.
Ganda mo dati.
Dadalhin po namin kay Papa. Hindi ko naman nila. May pinag.
Ang tayo magsisindi po ang kandila dito kay mama, sa mama po ni Jojo.
May isuyo kuya.
Uy, huwag niyo tanggalin. Pakagalitan kayo. Uy, may puro pati pala dito. Alis din, alis din, alis din, hindi. Alis na.
Panang
Sus, alis mo muna diyan. Mga patakan ko. Hindi na natin lahat para maubos. Si Nini na po ang nagdikit at hindi na po magkaig, namamatay po lahat.
Mami.
Ang pogi ah, aming baby ah. Ayan po, kami pupunta na po kay Jojo. Narito na po kami. Uy, tuti, tandaan natin, baka mahulog, ha?
Huwag kang tatapak diyan.
Huwag kang tatapak.
Ata. Dito ka, bumaba ka. Yo, bumaba ka.
Baba, anak, baba. Huwag diyan. Aba, magagalit ba kay...
Papa!
Ba si Papa, ah. Baba, baba diyan, baba. Huwag ka. Si Papa. Uy, puro ano naman. Video mo, ano. Nagdadala po kami bulaklak.
Atay! Uy! Uy! Ay! Bakit patay?
Humarang kayo dito, bili. Harang. Parang hindi mo.
Ano, Totoy? Ay. Tuti ba kay Kima? Laglag, baba. Huwag kang tumapak diyan, anak. Yan po si Nene po, hindi na po magkaigi pagsisindi ng kandila at mahangin po. Diyan mo na kaya, Nene, sa may kay Tutoy, ano, ano. Hollow block. Diyan na lang ipatong, sa may uluhan.
Yo, daan ka na, bili.
Adoy!
Daan na, bili. Aray, malutin.
Saan
Sobra pong hangin dito. Kaya hindi makaanip di po pagsisindi ng kandila.
Wala din, mahangin din dito.
Ate, ito din po.
Ay. Aray.
Ate din po.
Oo, dikit din.
Mahal, narito na yung mga anak mo. Dinadalo ka namin.
Papa.
Ito ba? Ito na.
Ito, gising kami diyan.
Ano sabi mo? Ano sabi sa papa?
Papa, wala siyang na diyan. Diyan. Pananalay na eh.
Ubus na.
Pinapagising mo si Papa?
Ubus na ang kandil. Ang posporo.
Abay, bumito ulit.
Oh, ayun, magsindi.
Abay, buwan ni Papa.
Madumi na pati ito. Itong kuwan. Tapak-tapakan ng pagkakahibo. Sobrang dumi.
Hindi. Ah, just excuse.
Ano sasabihin mo sa Papa?
I love you. Love you.
Ano pa? Ha? Ano sasabihin mo? Tignan nakaupo diyan. Ha? Papa?
Papa. Pula ang po.
<laughs>
Pula ang po. Sa binti.
Sa binti. <laughs>
Papa. Mama, ano nga to?
Mitsu. Ano? Ano, Papa? Ano ba't natawag si Papa?
Oo nga ay. Bigyan mo ko ng gatas.
<laughs>
Ano, bili mo ng ice cream.
Papatimpla ka sa Papa ng gatas. Wow. Nagugutom ka na? Ay, kakain dun ah.
Saan? Saan? Ano
Nini po talaga binabantayan yung kandila at namamatay po gawa ng hangin.
Sabi ko sa'yo, ay Ano piram? Ano nanonood? Ako din nanonood. Bye, Papa.
Ikaw?
Bye, Papa. I love you. Bye, Papa. I love you.
Tayo paalis na.
Mama, parang napapaluha si Dustin dito ah.
Ay, naalala niya si Papa at siya lagi pinagtitimpla ng gatas. Siya nagpapatimpla lagi ng gatas sa Papa. Ay nga, wala na siyang tagapagtimpla. Ano nga, baby?
Ate, painom ng isa.
Ay, may magpapatimpla ka kay Papa ng gatas.
Ate, painom ng isa.
Iya, hindi po namin makita yun sa aking, sa mama ko, sa aking pong nanay na ano, anitso. Hindi po namin alam kung saan na limot na po ako. Sobra na pong tagal na hindi kami nakakapunta rito.
Kaming aswang di. Kaming aswang. Mama, may...
Ako hindi ko natanda.
Mama, Yan, Mama.
Hindi natin makita. Nanay ko.
Ano mo?
Lola mo. Hindi ko na mahanap kung nasaan. Sa dami na naman ng ano.
Hindi,
Hindi ko natanda.
Hindi dito yun.
Saan?
Sa kabila.
Ah, hindi, dito na yun eh. Dito mismo. Dito liliko talaga pagkakakuhan. Hindi ko natanda. Hindi ko na makakaano. Basta may bubong din yung kalapit. Hindi kaya.
Walang pangalan.
Wala nga siyang pangalan. Hindi nga nilagyan ng pangalan. Kaya hindi ko makakita. Wala siyang pangalan.
Walang pangalan.
Hindi ka tulad ng may pangalan. Kaya di makikita mo pag may pangalan. Hindi po namin makita talaga. Iyo po walang pangalan ay. Hindi ka tulad ng may mga pangalan makikita mo kung alin. Ay wala yung nakalagay. Tara. Yun sa lula. Hindi mo din alam.
Ayun, oh. Nino.
Ano kung may tarpaulin?
Di mo nakita.
Kaso pa ba? Ayun.
Ayaw mo. Uy. Uy,
Mataas yung ano.